Hmm, yan na naman, oh. <laughs> Ah, ang ganda. Big mga kachoy. Oh. Mag four fingers ay mag ano na pa five fingers. Oh, meron pa mga toy. Oh, grabe. Meron pa, nakalas pa oh. Ah, grabe. <laughs> Grabe, sobra-sobra na tong blessing natin. Happy New Year po sa inyong lahat mga toy, no? At mag-iingat po tayo mamaya. Huwag tayo masyadong mag ano, magpaputok. Naku, ingat, ingat, ingat. Huwag kang bumotor pag nakainom. At maraming salamat po sa inyong lahat mga toy. At welcome two thousand twenty-five. Year two thousand twenty-five. Sana blessing na marami pa ulit tayo makakuha. More fish on come sa lahat ng angler. One, two, three, go! Huli! Ah, malaki to! Ay! Sus ko! Bla, bla! Bla, bla. Oh, grabe! <laughs> Yun, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kasoy! Yun, Happy New Year mga kasoy! Di mamaya pa pala mga kasoy, sasalubungin natin yung ano, yung bagong taon. Mamimiwas tayo, pandagdag man lang sa pang ano, pampulutan <laughs> mamaya or ano, pang iyaw-iyaw ba. So gagamit tayo ng dalawa kagad mga na ano, pamiwas para mabilis tayo makakauwi kasi mamamalengke pa. Baka mapapalo lang natin. So yan mga kasoy, tara! At hintay natin kung sino mga darating. Nag-chat na ako sa G C, baka may pumunta pa, no? Baka may kukuha rin ng pandagdag sa kanilang handa, no? So yun mga kasoy, dyan lang po kayo at tayo maglilibang muna sa, habang na kayo yung mga nakaiga pa, no? At medyo maganda yung panahon ngayon mga kasoy, oh. So yun, let's go mga kasoy! Oh, sana maka kahit kalati lang dito mga kasoy, no? <laughs> Parang sigurado. Taw-taw gamit namin tapos ano, tapos ito pang malayuan natin. Yan na, pinanap na mga toy. Uh, yan na agad. At saka, ay nakawala. My God. <laughs> Sayang mga toy. First cuts ka agad, oh. Grabe. <laughs> Sayang yun. Naku, di pala pwedeng ilayo mga toy. Papunta rito yung agos. Ayan na, ayan na. Oh, yan. Ay, gaganda. <laughs> First cut na tayo kagad. Ate, taw-taw na lang gagamitin ko. O yung ate, four fingers para magandang ano, pang-ihaw. Binilisan ko mga toy yung ano natin, no? Pati yung paghanap ng bulatis, pumunta ako sa may kalayaan mga toy, doon ako pumupunta. Yun, maraming maraming salamat sa lahat ng nag-support sa ating channel, no? At yung mapaparting pang taon mga toy, sana magtulungan po tayo mga maliliit na vlogger, no? Tulong-tulungan tayo.
Baka naman yung mga big channel dyan, mga tol. <laughs> Pabuhat naman yung ano. <laughs> Yung upuan. <laughs> Ayan na naman mga tol. Mm. Yun. Good morning, good morning. <laughs> So, eh, upo lang tayo para di tayo masyado. Kasama na rin paglilibang nito mga tol, no? Ate, good morning. Maraming salamat po sa mga silent viewers. Naku, layo nang inabot ito. Dito ko na nga lang ito. Try natin ito mga sa ano, sa malalim. Mm. Grabe, lakas pala ng agos dito. Yo, Kuya Delphin Padilla, big love shout out. Yan na naman kuya, maganda to. Uy, yun oh, maganda kuya oh. <laughs> Yun oh, grabe, gaganda ng size mga tayo. Oh, five fingers na. Ayun na, kinagat na rin yung isa ko. Uh, saan ka na? Ay, sus, sayang. <laughs> Ulit. <laughs> Sa pamimiwas kasi mga tay, kailangan maglalo pag tilapia hunting kayo mga tay, no? Maaga kayo mamiwas kasi yung nagkakagat talaga, kumakain yan mga maaga pa. Bihirang nangangain yung tilapia sa tanghali. Sa ano yan, kadalasan talaga maaga mga tay. Dito ko lang mga tay kasi baka tangayin taw-taw ko. Nako. Lakas talaga ng agos. Dito na nga lang, ayaw ko na. <laughs> Ayaw ko na. Taw-taw na lang pagtatrabaho natin mga tay. Tayo ulit. Ah, pumunta mga si Aro Vlog mga tay, tsaka si Kachoy Marjun. Ah, nakita si Aro Vlog, nakita ko niya. Uy. Kachoy Ronnie, ito na, ang dami pala rito. Oh. Kaso di nahuli ba? <laughs> Oh, yan na naman. <laughs> Paagos lang oh. Ay, ah, dapat pala ito magpaano tayo. Paagos din mga tayo. Diyan mga tayo, umaharvest yung mga taga-Avenida mga tayo. Doon sa may pundasyon na yun mga tayo. Ang lalapad, nakabangka kasi sila eh. Kung mababaw lang yung gilid yan, ah, yari sa akin yan. Wala, dito natin malusog. Uy, ang lakas ng agos. Kasi may barge kasi nagmamaniobra oh. <laughs> Grabe ng spot na to, walang pahinga. Pero effective yan mga tayo. Tingnan nyo mga tayo. Papaagos-agos hanggang doon. Si Kachoy Delmar talaga nagpapaagos ng dito eh. Oh, yun ang kinakagat na naman.
Agoy. Huwag mo isasabit ha. <laughs> Grabe, paagos pala dito. Napakaagos lakas. Oh, huli, huli, huli. Uy, ganda. Oh. <laughs> Ganda size. Mga four fingers. Effective talaga. Oh, yung pamigmilo na, tatlo na. Tapon ka ulit doon. Yung hook kumatay, size nine yan. Kaya pinagandaan ko itong ano to, para di makuha ng ayungin yung ano. Kuya Prince! Gising! May kumukulo!
Ginagawa mo.
<laughs> Dito no! <laughs> Si Aro Vlog ba sa'yo? Mm. Si Aro Vlog. Kaya pa-support din sa kanyang channel ba sa'yo? <laughs> Nakatatlo na ako! <laughs> Aro. Ang daming anglers. Ang daming anglers nga agad. Kaaga-aga pa. Mm. Mm, yan na naman, no? <laughs> Ah, ang ganda. Grabe ba sa'yo? Oh. Magpo four fingers. Ay, mag ano na, pa five fingers. Suko na ako mga katoy. Isa na lang na hook gagamitin natin. Isang pamiwas. Uy, wag ka na. <laughs> Tinisting ko lang mga katoy. Akala ko meron dito sa gilid. Yee! Artist malala pala rito. Ikakaririn kita. Ikakaririn kita kayo. <laughs> Eh, taga Mandaluyong Anglers, mga kumpare ko dyan. Maraming salamat po. Si Frank, paring Perbig. Yun. Paring Rodel Abaha, yung Sarmiento family. Thank you, thank you. Rasuna family, yun. Ayala family, yun. Di Ayala yun mga kuya, Ayala. Mga kumpare ko sa Bicol, may love shout out. Happy, happy New Year mga toy. Yan na naman mga toy. <laughs> Ay, grabe. Naku, wag ikaw. Mauubos yung uling ko sa'yo. <laughs> Pipiliin lang natin mga toy, no?
Kachoy Joy Rivero. Ay mga kachoy, muntik nyo makalimutan. Ay, yung iba banding fishing ko kasi doon mga kachoy kani, eh ano, nagmurong. Si Kachoy Art, yan. Mega love shoutout sa iyo, Kachoy Art. Yan, taga Quezon City yun mga kachoy. Ginawa lang art mo Kachoy ah. <laughs> Pwede na lang mga kachoy doon. No? Bukas tayo ko doon mga kachoy. Kung sakaling hindi tayo maano ba, mapainom ng kumpare mamaya. Sayang. Dapat doon doon tayo mga kachoy. May piri pala mga kachoy. Oh. Ah, baka mag-ano yan. Baka mag-half day sila. Nagkaalon tuloy. Bla-bla naman dyan. Wala. Walang bla-bla. Ikas ako nga ulit. <laughs> Di dumadawi sila ako sa bagay. Ano to? Pagka ito kumagat. Wala na. Hmm, yan na naman. Oh. Ang laki. Ito malaki. <laughs> Uy, malaki. Uy. Ah, positive nga kasi Dilmar, oh. Grabe. <laughs> Ayaw niyang dalawin yung pamiwas ko. <laughs> Sabi ko dadalawin ko, ang ingay ko ni Pato. Ah, nagkaagos na talaga. Ayaw talaga. Kumagat. Ay, yak ko. <laughs> Yak ko. Kachoy Jeyo, natos. Aga ng harvest ko dito, Kachoy. Kaso inaanod na, Kachoy, oh. Oh, Kachoy, oh. Hop, uli ka. <laughs> Agoy! Laki! <laughs> Inagos lang kasi oh. four point one. <laughs> Roller bale, four point one, oh. Ah, pwede na to. <laughs> Naku. The best talaga tong spot na to. Dito na kayo mga katoy. Sampung piso lang pala mga katoy yung ano, yung bayad na ano, tatawid dito. Sa bangka, may ano kasi pamasahe yung bangka. So kung nagbabike kayo, pwede niya diretso dito oh, sa may Pioneer Street yung ano nyo, yung daan, may Mandaluyong. Huwag na kayo diyan kasi magtatawid kayo.
Hmm, yan na naman. Ay, sus! Ba't ganun? Wala. Hmm. There we go. Daming ano mga tayo, basura oh. Kumaan kasi yung barge na malaki. Ayan naman mga tayo. Boom! Ah! <laughs> Sinandok talaga. <laughs> Ulit. Natakot yung tilapia. Yan na ulit. One, two, three. Ay. Bitawan. One, two, three. Go! Huli! Wow, malaki to. Ay, sus ko, bla bla. Masin, bla bla. Oh, grabe. <laughs> Huwag kang gagalaw. Yes! Thank you. Muntik na yung cellphone ko. Muntik nang matusok ng dulo na. Ay, Lord. Naku, pinabayaan yung mga disgrasya yung tawtaw ko. Ay, yung cellphone. Naku, muntik na talaga. Kung tabik ba rin, napakaliit pa naman. Tinali ko dyan. Sigurado talaga yun. Mati, baka meron kayong lumang ano, mati. Yung ulo ng tripod, mati, yun ang problema ko. Nakabili ko sa ano, sa may surplasan. Yung ulo lang talaga, oh. Ano, naputol. Sayang, ganda pa naman, mati. Kin ko, mati, yung brand. Baka, baka meron sa inyo dyan, mga subscriber ko dyan sa ibang bansa. Wala dito nakikita ko yung yung brand. Tripod, yung ulo lang, mga to. Yung kapal. Pero kung talagang wala, mga to, papawildingan ko talaga. <laughs> Papawilding. Gagawa na lang siguro ng ano, mga plastic plastic. Here we go again. Kagatin mo na. Huwag ka na mahiya. Dapat doon yung kinakagat, oh, di nakikita. <laughs> Ay, nako. Yan, yan, yan naman, oh. <laughs> Laki to. Ay, sus, Ginoo. Ang liit. At tres pesos, mga katoy. <laughs> Pasensya nyo na mga toy, dire-diretso yung upload natin. Halos araw-araw mga toy, no? Kasi sinasamantala natin mga toy na ano, na long vacation, no? Eh pag bumalik na naman ng January to, ah, balik na naman tayo sa dalawang bilisang linggo mag-upload. Pasensya nyo na po. <laughs> Bumaba pati yung views natin mga toy. Nagsawa na siguro sa bunganga ako mga toy. <laughs> Sana wag naman.
Uy. Pa-comment ka mga katoy kung anong gagawin natin sa ano, tatahimik lang pagka-intro ba, diretso tayo mamimiwas o ganito lang pa rin yung ano natin. May maingay pa rin sa harapan. <laughs> Uy, uy, uy. Oh, yun. Ah, ganda na naman. Ay, sus, kalaki mga katoy. Hito. Ay, sus. Iba lang hito. Walastik mga katoy. Ang laking kanduli, oh. Kalahating kilo ito mga katoy. Oh. <laughs> Grabe. Wala kasi kasi ipi eh. Pati ito pe, oh. Sayang katoy. Wala, tilapia lang din tayo mga katoy. Saka wala rin yung binibigyan ko ito sa Mandaluyong. Uwi ng probinsya. Eh ako, mataas yung uric acid ko mga katoy, kaya nag-iiwas ako sa ano, sa mga ganyan. Ah, hito, ah, kanduli. Mataas yan mga sa uric acid yung mga ganyan. Kaya pagka mataas yung uric acid, sigurado pamagaan. <laughs> Pamamagain talaga yung mga ano, yung paa. Ah, yan lang ang munting kaalaman ko mga toy, no? Ayon sa salak salisik, saliksik. <laughs> Wala pa yung mga kasama, <laughs> wala ata mga karating. Mukhang maghahanda kayo mga kachoy ah. Ito yung Marjon, pupunta yun. Kasi araw lang, namimiwas mga sa Mandaluyong. Sa kabila. Yan na. Isa pa, isa pa. Yan, yan ang maganda. Ayun! Oy, maliit. Nasa gilid lang talaga mga tayo isda.
Ginagawa mo.
Tayo ulit mga kachoy. Happy New Year, Mader. At sa mga kapatid ko, mga pamangkin ko dyan. Pa-share naman ang ating mga video, mga pamangkin, mga katol. Saan, saan ka nagpupunta, Mader, ha? <laughs> Ingat sana, ingat sana pirmi, Mader. Ay, yan na naman mga toy, oh. Oh, oh, <laughs> grabe. Grabing biwas, ah. Parang nag, ano, lumusot lang sa ano, sa tubig, eh. Chug! <laughs> Ingat na mga toy, hindi na to. Mataba naman, three point nine, mataba.
Kailangan natin manghuli mga choy, no? <laughs> Pamprito. Tapos may pang-ihaw na. Ano to mga kachoy, yung ano, try nyo rin po kung mahilig kayo kumain ng tilapia mga choy. Yung Shanghai, tilapia Shanghai, yan sarap mga choy. Ginagawa ko mga choy, iniiba-iba ko lang luto. Hindi puro prito kasi mamantika. Yan naman, oh. Oh, yan na naman! Laki na naman! <laughs> Laki na naman. <laughs> Oh, behave ka lang ah. Don't worry, worry, worry. <laughs> Hindi ka masasaktan basta ako kasama mo. <laughs> Kagatin mo na. Nang maprito ka na. Grabe, lalo nung lumakas ko. Yan ano kasi yan mga kayo. Yung barge na malaki, nakaparking. Ginaganon kasi niya yung ano eh. Pero naunahan natin sila kanina mga kayo, bago mag-alon. Harvest na tayo. Ayan, dulo, gano'n naman. Oh, oh, di ba? Ha, good size na yun. Ay, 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 muntik na. Mga tayo, oh, good size na to. <laughs> Ay, ko, ko. Uy. <laughs> Last na bulati. Yun. At muli mga choy. At Happy New Year po sa inyong lahat mga choy, you know? At mag-iingat po tayo mamaya. Huwag tayo masyadong mag-ano, magpaputok. Naku, ingat, ingat, ingat. Huwag kang bumotor pag nakainom. Yun, alaala lang sa Roadchoy Fishing Family, no. At maraming salamat po sa inyong lahat mga choy. At welcome two thousand twenty-five. Year two thousand twenty-five. Sana blessing na marami pa ulit tayong makuha. More fish on come sa lahat ng anglers. Yun. At walang dumating na mga kaibigan natin. Bibigay ko na lang ito mga toy, no? Itong bulate dyan sa mga kaibigan natin dyan. O kung sino makita natin dito. Yun, kagat-kagat naman. Yun, yun, yun. Pang highlight naman, boy. <laughs> Highlight naman dyan. Ganda ng ano mga toy. Maano lang siya yung tubig pagka kumakagat, pagka walang alon na ano, yung ganyan, nag-ipo-ipo. Pagka tahimik, kumakagat. Yan kasi oh, may barge na malaki. Pero kaya naunahan natin yan. Kaya nakapakagat tayo. Ang dami-dami na rin ito mga toy. Lahat na may video mga toy. Chihi! Lalaki.
Grabe oh. Oh. <laughs> Ito pa oh. Oh. <laughs> Oh, mga katoy oh. Grabe, lalaki. The best. Nakasulit naman dito sa pang ano, pang bili ng ano. Mahal ito. Kaso ayaw na kumagat sa last mo. <laughs> Ano yan? Ay na, ay sayang. Ay, ay. Sayang. Ayun! <laughs> Pang last na, malaki to. Uy, ganda. Ganda size. Woohoo! Thank you Lord sa blessing. Yan mga toy, oh. Thank you mga katoy. Maraming salamat po. Sa uulitin po ulit mga toy. Sana huwag kayong magsasawang manood mga toy na sa mga fishing adventures natin na mga toy. Ah, matiligpit takwad pero ano ko pa to. Sayang naman. Yun, thank you, thank you so much. Ito, hindi na ako nakapaggamit. Kasi ano, ma, ano, ma, alon kanina eh. Sana makakuha pa tayo. Thank you mga toy. At doon mga toy, hasispakan natin ulit doon sa may magandang fishing spot. Oh, oh, meron pa mga toy. Oh, <laughs> grabe. Meron pa, nakalas pa oh. Ah, grabe. <laughs> Ay, grabe, sobra-sobra na tong blessing natin. Thank you Lord talaga. <laughs> Uy, grabe. Ang dami na tuloy. Yun. <laughs> Uy, thank you Lord. Kalahati rin. Maraming salamat po. Bye-bye. <laughs> Sumobra na, sumobra na blessing natin. Thank you.
Mga kachoy, oh, di ba? Wala pa alas nuwebe. <laughs> Ayan ah. Okay na yan mga choy, hindi natin talaga dinamihan. Pangdagdag lang to mamaya.